Limang maswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon. May mga pagkain na nagdudulot ng swerte at kasaganahan kapag ito ay ating inihanda sa tuwing tayo ay sumasalubong sa bagong taon. Ang bagong taon ay isang swerteng panahon para sa paghahanda ng mga pagkain na umaakit ng swerte, sapagkat mayroong bagong enerhiya at mayroong mga swerteng dala ang papasok na taon para sa atin. May mga pagkain na mayroong swerteng kahulugan at dapat natin itong ihanda kung nagnanais tayo ng swerte, kasaganahan at masayang pamumuhay para sa buong taon. At mayroon ding mga hindi mo dapat kinakain sa tuwing ikaw ay sumasalubong sa bagong taon. At mayroon ka pong dapat pakatandaan na ang mga pagkain na inihahanda mo ay mayroong tamang paraan ng pagkain. Dito sa video na to, pag-uusapan po natin kung ano-ano ang mga pagkain na yan at kung paano natin yan kakainin. At ano nga ba ang ginagawa sa tuwing sumasapit ang umaga ng bagong taon? Ay pinaniniwalaan po na tayo ay binibisita ng mga wealth god. Ano nga ba ang dapat natin kainin upang hindi natin ma-offend ang mga bumibisitang wealth god sa ating tahanan? Ito po ay pinaniniwalaan ng mga Intsik na sa umaga ng New Year, bumibisita ang mga wealth god sa ating tahanan. Kaya't meron tayong mga pagkain na dapat nating kinakain habang sila ay bumibisita sa atin. Kung nagnanais tayo na sila ay magbigay ng swerte sa atin, meron po tayong mga ginagawa para tayo ay swertehin. At ang mga pampaswerteng pagkain na ating inilalagay ay atin pong kakainin. May tamang paraan po ng pagkain at ang mga bawal kainin. Huwag po natin kakainin ang mga pagkain na ito kapag tayo ay sasalubong sa New Year sapagkat maaari pong magdulot ng inauspicious energies. Maliban na lang po sa mga tao na kinakailangan pong kumain ng mga pagkain na yan. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Fish o isda. Maaari tayong maghanda ng fish dishes. Ang fish dishes ay nangangahulugan ng surplus. Ang ibig sabihin, mayroong tira.
Ito po ay pinaniniwalaan ng mga Intsik na kapag sila ay naghahanda ng isda sa tuwing sila ay sumasalubong sa bagong taon, sila ay magkakaroon ng yaman para sa susunod na taon. O ang ibig sabihin, ang lahat ng kanilang kinikita para sa kasalukuyang taon ay magiging yaman at maiipon nila hanggang sa susunod na taon. Magtutuloy-tuloy ang kanilang mga swerte sa buhay. Ngunit, may tamang pamamaraan po sa paghahanda at pagkain ng isda. Unang-una, bumili po kayo ng isda na higit sa isa. Ang ibig sabihin, maaari kang maghanda ng dalawang pirasong malalaking isda. Linisin mo lang ito ngunit huwag mong putulin ang buntot at ang palikpik nito. At pinakamaganda o pinakamaswerte ang steamed fish. Pero kung may ninanais kang ibang luto, maaari po yun. At ang paraan ng pagkain. Sa, kapag salubong natin sa bagong taon, tayo ay nagsasalo-salo. Tayo ay kumakain sa hating gabi habang tayo ay sumasalubong sa bagong taon. Ang isang isda lang po ang ating kakainin. Sapagkat ang natitirang isang isda, yan ay kakainin natin sa kinaumagahan ng New Year. Kinakailangan po, hindi siya maubos. Kailangan po, kung kayo po ay marami sa inyong pamilya, damihan niyo po ang isda na inyong ihahanda para po mayroong matira hanggang sa kinabukasan, kinaumagahan ng New Year. Ganun po ang paghahanda at pagkain ng isda upang tayo ay makatiyak na ang swerte o ang yaman o ang perang kikitain natin para sa buong taon na yan ay magiging yaman at magagamit natin sa susunod na taon o madadagdagan natin sa susunod na taon. Sunod, ang paghahanda po ng mga meat dishes katulad ng baboy o karne ay nagdudulot po ng prosperity at abundance. Ito po ay nagdudulot ng kasaganahan at ito ay nagtatalaga na kayo ay mayroong masaganang taon. Mahalaga po na maghanda ng mga meat dishes. Ano man pong uri ng meat ay po pwede ninyong gamitin sapagkat yan po ay napakaswerte. Nangangahulugan po yan na kayo ay mayroong masaganang taon at tuloy-tuloy ang abundance ninyo hanggang sa susunod na taon. Dumplings at spring rolls. Ang dumplings po ay pinaniniwalaan ng mga Intsik na nagdudulot ng swerte sa pera. Ito po ay iniuugnay nila sa coins at meron po silang paniniwala o kasabihan na kung gaano karami ang makakain mong dumplings habang ikaw ay sumasalubong sa bagong taon, ganun din karami ang perang kikitain mo para sa papasok na taon. O ang ibig sabihin, ganun din karami ang yaman na makukuha mo.
Ito po ay kanilang pinaniniwalaan, kaya't sa tuwing sumasapit ang bagong taon, palagi pong nangunguna o isa sa pinakamahalaga ang dumplings at spring rolls. Sapagkat ang spring rolls po ay nangangahulugan o naihahawig sa gold bar. Puro po pera ang kahulugan ng dalawang yan at napakaswerte po niyan kung kayo ay maghahanda. Huwag niyo pong kakalimutan ang dumplings at spring roll. Sunod, ang paghahanda po ng mga glutinous rice cake o maihahalong tulad natin sa tikoy o ano pa man pong mga glutinous na pagkain. Yan po ay nagdudulot ng continuous na swerte, continuous prosperity po ang meaning niyan. Napakahalaga po na meron tayong uh, tikoy o kung ano mang glutinous rice cake na maihahanda ninyo. Swerte po yan. Maglagay po kayo at yan din po ay ating pagsasalu-saluhan at kakainin. At ang paghanda po ng vegetables dishes. Maghanda po kayo ng iba't ibang uri ng gulay at ito po ay ating kakainin sapagkat nagdudulot po yan ng prosperity at oportunidad. Ang paghahanda ng chop suey o iba't ibang uri ng vegetable ay maaaring magbigay sa atin ng prosperity. O ang paghahanda natin ng pak choy o yung pechay na tinatawag, maaari pong magdulot yan ng one hundred types of prosperity. Kung nagnanais ka ng iba't ibang uri ng swerte, maghanda ka ng pagkain na mayroong pak choy o pechay. At huwag natin kakalimutan kung kayo po ay nangangailangan ng pampaswerte sa negosyo, maglagay po kayo ng mga grafted fruit trees ng orange, lemons, at ka- o kahit po kalamansi, pwede po yun. Ilagay ninyo sa paso at ilagay ninyo yan sa tabi ng inyong negosyo. Pansit o noodles. Ang paghahanda ng pansit at noodles ay nagdudulot po ng longevity. Ang lahat ng tao ay nagnanais ng mahabang buhay. Ang paghahanda po ng hipon ay magdudulot po ng joy at kaligayahan para sa atin. At maaari din po kayong maghanda ng chicken kung gusto ninyo, pero buo po. So, ibig sabihin, katuparan po ng ating mga hiling sa mga nagnanais po na maghanda ng chicken, buo po. Kailangan po buo kung gusto ninyo maghanda ng chicken. Pwede po yun. Huwag natin kakalimutang maglagay ng mga bulaklak sa ating lamesa. Fresh flowers po ang ilalagay natin. At ang ating mga front door, lagyan po natin ng mga halaman yan, mga bulaklak. Sapagkat bumibisita po ang wealth god sa atin at sila po ay i-welcome ng mga bulaklak na inilagay natin. Sa dining table natin, maglagay po kayo ng flowers na nakalagay po sa tubig. Yung nakalagay po sa tubig ang ilagay ninyo, yung mga cut flowers po, pwede yun.
Yun po ang ilagay nyo sa dining table ninyo. At kung sa living room po, maglagay din po kayo ng mga halaman para po sa fresh energy, mga bagong enerhiya po. Kailangan po meron tayong mga halaman, bulaklak at halaman para sa pagsalubong sa bagong taon. At ang mga kulay ng kurtina natin sa twenty twenty-four po, pinakamaswerte blue. Ayon po sa Pachi chart ng taon, wala po, missing po ang water next year sa twenty twenty-four, missing po. So, ang ibig sabihin, napakahalaga na meron tayong blue. Kurtina po na blue, rug na blue, pwede po yun. Yung may mga aquarium, swerte. Yung may mga swimming pool sa tahanan, napakaswerte nyo. Lahat ng may mga water feature, napakaswerte sa next, next year po. Napakaswerte po niyan. Tatalakayin ko ang video na yan sa mga susunod na video ko. Abangan nyo po.